Ano yun?
Morning, Boss Joel.
Ah, isa lang papel ako.
<laughs> Ito, update tayo kay Boss Joel dito sa Bocaue. Paano rin sa Gordian mo, boss? Maganda ah.
Tatlong libo pare.
Tatlong libo.
Tatlong libo pare.
Tatlong libo pares. Gaganda oh. Gordian.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Dito sa mga Lutino ba ito, boss? Kano rito sa Lutino ba mo?
Ilang bawas ko, kuya?
two five. Magkano, boss? Magkano isa rito?
three five.
three five pares. Ito ano to, boss?
Ano ito? Ito yung opa sa Filipino.
Ah. Magkano to?
Ito?
Magkano to, boss?
One four.
One four.
Wala.
Boss, boss ano to? Papel? O papel?
Opa pay.
Magkano? Magkano rito?
One six.
one, one, two?
One six.
one six pares. Yan, o papel. Ito, boss, ano to?
Ano yan?
Lutino?
Uh, Filipino.
Ah.
Opa, saka Yellow Sopa.
Yun. Lutino pa, tsaka yellow bull sopa.
Two five na lang. Two five.
Magkano? two five? two five. Etong green Ewing tsaka Lutino.
Gagawin mo lahat. Tama dyan yan. Kaya ano yan, kay Boss Jason na yan.
Magkano to, boss?
Kuha niya yan.
Boss, itong Lutino mo tsaka ano? Ewing.
One two.
one two. Dito sa mga dilute mo, boss.
Abilit natin, ito one five, ito one five.
Ito, one five, bar blue. Ito, one six. Ito, itong mga krimino mo, boss.
one eight.
one eight pares. Mga krimino. Ito, mga Alps one, eight hundred ang pares naman. Ito, boss, itong ano mo.
eight hundred dito, ito isang libo.
Ito, isang libo. Ito, mga one K, one K, mga Alps one.
one K, one K.
Ito, mga perso.
Black stick. Black stick to isa.
Black chick. Magkano to?
one two. one two.
one two.
Ito eight hundred.
Ito, eight hundred lang.
So mga ano natin, Lutino, ay mga ano,
Ito, mga kakatail.
dalawang libo pare.
Ah. Ito, ito, itong, itong Lutino, dalawang libo.
Ito, ito one eight.
Ito, one eight.
Ito naman one six.
one six.
Sa mga society natin, five hundred.
Society, five hundred pares.
Paris na.
Dito sa perso mo rito, boss.
Ito perso natin, white type to, dalawang libo.
Ah, dalawang libo wild type.
Ito naman, seven hundred na lang.
seven hundred.
Para kit.
Ito, barakit, magkano?
Yan, binigay ko na four hundred pare.
four hundred pares. Dito sa mga upa mo.
Ito, ano, five hundred na lang dyan kahit saan dyan.
Ah, kahit saan. Dito sa yellow, dito sa Lutino.
Ito natin, one two, yellow bulls, isang libo.
isang libo.
Ito.
Ayun. Ito na to.
Ito naman, open tail natin.
Ha?
Opa tail sa kapel na normal.
Ayun, overpale tsaka normal na pail.
one two.
one two.
Tapos, handpid natin, wala nang Africa, nakuha na.
Ito, may handfeed din na kakatail, oh.
Ano yan, boss?
Ano Papalo.
Ito, palo.
Magkano to?
eight hundred.
eight hundred.
Nakuha na to.
Itong handfeed na to, seven hundred.
seven hundred na lang.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joel, P M lang kayo sa F B niya.
P M lang, P M. F B na. Salamat.
Thank you, Boss Joel, ah. Boss! <laughs> Kamusta, boss? Ito, update tayo kay Boss Dario. Kamusta, boss?
Okay, okay lang.
Ang dala mo ngayon, boss?
Ah, ito, mga breeder natin na kakatail.
Ito, mga kakatail. Ito, may dalang kakatail dito si Boss
Ah, tumakpay.
Dario. Pares na ba to, boss?
Oo.
Magkano rito?
Ah, one five.
one five.
Oh, one five. Bigay na sa'yo one five.
Ito.
Ayan, two five.
Ito, albino.
Oh, back to back albino. Mm.
Ito mga, ano mo, perso mo, boss?
Ah, dilute opaline. Ah, perso, bigay na lang ng three hundred each.
Sa dilute mo, boss, magkano?
Oh, dilute, six hundred each. O mga opaline, dilute.
two hundred na lang, dilute.
Oo.
Oh. Itong ano mo, green perso mo, boss?
Oh, pares din, three hundred na lang din.
three hundred na lang, oh, murang-mura na.
Oo.
Itong albino na to.
Ah, back to back albino breeder din. Ayan, ah, bigay na natin two five.
O, salang na lang to, boss?
Oo, oh, sayang talaga yan.
Salang na lang, oh, two five, oh, albino.
Oo.
Ito, boss, ano to?
Hmm, kinis na.
Ito?
Ah, ginger, ah, lalaki, one year old.
May pusal din dito si Boss Dario, Ginger.
Oo.
Lalaki.
Bigay ko na, oo, six five.
Big five na lang.
No. Negotiable naman.
Etong tag mo.
Kaya pag natin female, ah, two years old, once pala nanganganak.
Ah. Ah.
Ah, bigay ko na lang ng six five din.
Big five na lang.
Oo, six five.
Yun.
Hey.
Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dario, P M lang kayo sa F B niya.
Ah, Dario Valerio.
Yun. Thank you, Boss Dario.
Thank you, thank you.
Ito, may dala rin si Kuya, oh. Magkano sa iban mo, Kuya?
Boss, mura lang yan.
Sa parakit mo, magkano?
two hundred lang po, three hundred.
Ha?
Ito, two hundred isa.
three hundred. Dito, two hundred sa parakit. Dito, itong pail na to, magkano to?
So, ito hindi, ano, ano yan, ah, tawag yan. Bilit ang boss. seven hundred lang isa.
seven hundred. Itong ano, Cremino, isang libo.
Cremino, isang libo.
Itong Bayo,
Normal na lang yan. Yung wild type, normal na lang presyo, three hundred isa.
three hundred na lang, dilute. Yan.
Ito rin po.
Dito, three hundred din, mga normal.
Long live lang po. Long live lang po talaga.
Ano contact number mo, Kuya?
Contact number ko, so nine three three, eleven, eight six, one four seven.
Yun. Ano pangalan, Kuya?
Pangalan ko po sa Facebook, Binatog Suman.
Binatog Simon, Suman sa Facebook.
Oh, <laughs> Binatog Suman, oo.
Thank you, Kuya.
Oh.
<laughs> Morning, Dos! Kamusta? Ito, update tayo kala Boss Khalid. Dito sa Bocaue Pet Market. Busy busy Boss Khalid ah. Morning, boss! Magkano rin sa parakit mo?
Yan, five hundred yan pare.
five hundred pare. Ito, ganda na itong budget mo ah. Magkano rito?
Dalawang libo yan pare.
Dalawang libo budget, ganda oh. Dito sa albino mo na to.
one five.
one five. Dito sa Ewing.
New wings at andyan, one five yan pare.
one five pares.
Pares lang yan.
Itong mga opa mo rito, boss.
Isang libo pare.
isang libo pares. Sa kakatail mo, boss.
Ito, one five na lang yan, normal.
one five na lang, mga normal.
Sa mga magaganda natin.
Ito, mga Lutino. Yan.
Lutino, two five. Yung mga ganito dilaw, dalawa-dalawang libo pare.
two five pares. Yan. dalawang libo dito sa mga pied. Ito, budget ba to, boss?
Budget rin yan, marami tayong budget.
Magkano rito?
two thousand din, mga ano yan. Mga English ba yan, lalaki na sukat oh.
English budget, malalaki ah.
Kaya nga, mga big size yan.
Yan. two thousand pares, boss?
Pares na oh.
Yan.
Tatlong lalaki, tatlong babae yan.
Yan, budget. May, may bibi ka rin, boss ah.
Meron ako dito yan.
<laughs> Ito, may available din na bibi, oh. Magkano to, boss?
two fifty ang isa.
two fifty isa. Itong yellow balls mo, boss, magkano?
one thousand pares. Ano, boss?
Yan, one thousand pares.
two thousand na lang pares, boss.
Dito sa mga perso mo. Paano dito sa perso mo? Dos. Paano dito sa perso mo?
Yan. Isang libo yan pares.
one libo pares. Yan. Perso. Itong albino na to, tsaka white bull.
Bahay na White Bulls, one two pares.
one two pares. Eto, ano to?
Ayan, ano yan? tatlong libo pares.
Tatlong libo pares.
Premino.
Tumino. Etong mga ano mo, mga pale, ah, ano? O papel ba to?
O, papel yan.
Magkano dyan?
two five yan pares.
two five pares. Yung sa mga green opa mo na yun.
Green Opa, isang libo lang din pares.
isang libo. Ayan. Ito, ano to? Opa pale.
Hmm. O, papel yan saka ano.
Tsaka, dilute. Dilute ba to? Opa lang.
Para blue deal, o, pa lang.
Parblo opa. Magkano to?
Ayan, dalawang libo pares.
Dalawang libo. Wala kang anted?
Lord.
Ah, sold na. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Dos. P M lang kayo, tawagan nyo si Boss Khalid. Thank you, Dos, ha.
Salamat.
Morning, Boss P J.
Morning po, Boss Dick.
Ito, update tayo kay Boss P J dito sa Grotto Pet Market. Ito, ang dami niyang ano, handfeed, oh. Magkano rito sa albino mo, boss?
Yan, ah, seven hundred.
seven hundred. Yan, oh. Albino, kakatail. Yan, apat yan.
Ganun din, seven hundred.
seven hundred, seven hundred lang. Yan. Itong ano mo, boss? Ano ba to, mga dilute?
Mga Lutino, saka Albino Opa.
Yun. Magkano rito sa albino opa mo?
Yan, one thousand na lang.
one thousand. Dito sa Splitino, five hundred.
five hundred isa. Aqua.
Magkano sa aqua mo, boss?
Yan po, uh, aqua natin, uh, B one, B two, possible dan palo lahat. Yan, out na lang natin, ano, uh, three five.
three five na lang isa.
three five ang isa.
Ayun, nakakuha na yan, oh. three five na lang, oh. Dito sa mga katail mo, boss.
Yan, ah, uh, merong one five ang pares, meron two thousand.
Ayun. Sa Dilawan, saka
Ito, ito proven to, itong albino saka yung lutino.
ah,
Ito out natin, two thousand.
two thousand, proven na.
Tapos proven din yung back-to-back follow.
Ah,
Ito out natin, ah, two thousand din.
two thousand din, proven na. Eh dito, boss,
Yan, proven yan, bali yan, one five lang.
one five lang. Dito sa Barracuda mo, boss, magkano?
Para kay natin, two hundred ang isa.
two hundred ang isa. Ano to, boss? Mga Opa Dilute.
Opa Dilute.
Ito mga Opa Dilute. Magkano rito?
eight hundred sa mga par blue.
Eh sa green.
Ito, proven to yung dalawang green, Opa Dilute.
Ah,
Yan, bigay na lang natin, one five din.
one five. Ito mga to, ano to? Lutino Opa?
Yan, ah, uh, mga pale palo, Opa pale.
Opa Pale. Yan, magkano?
Ah, uh, one, bali one thousand yung pares.
one thousand ang pares.
Tapos meron din dyan, ano, yellow bull opa.
Yellow Bull Opa. Ayun, ayun, ayun. Magkano doon?
Tapos yung, saka yung Lutino split opa.
Lutino, split Opa to. Magkano to?
Yan, bigay na lang natin yan, one five.
one five na lang, split Opa. Ito, one three lang, normal gray. Ito mga Opa Pale. Magkano rito?
Yan, one thousand.
one thousand ang pares na, boss?
Pares na.
Mura na to, oh. one thousand na lang, oh. Opa Pale na yan, oh. Opa Pale faded, tsaka faded.
Faded.
Magkano rito?
Yan, one five.
one five na lang. Yun. Ito, ano to, boss, Baji?
Baji. Yan out.
Par pares na to, boss?
Pares na.
Magkano to?
Yan out natin, ano, two thousand.
two thousand. Ganda, ah. Yun, two thousand na lang pares. Baji.
Y F. Split opa, D N A ba?
Split yellow face. Yan. Magkano to?
Yan, seven K.
seven K na lang. Yan. Split yellow face. Eh, dito sa mga ano mo, boss, opa mo,
Ah, yung opa natin, three hundred ang isa. Yung mga non-opa, two hundred.
two hundred. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss D J, P M lang kayo sa F B niya.
Thank you, thank you, Boss Jake.
Thank you, Boss D J, ah.
Thank you po.
So guys, dito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!